Ayan, what's up mga idol?
Agas Agas Bridge.
Nandito tayo ngayon dito sa Agas Agas Bridge. Shout out sa ating sama. Ito kasi eh, noong papunta tayo, hindi na hindi na kami dumaan. No, nag-stop over dito. Sa kadahilan ng madadaanan namin ito sa pag-uwi. Kaya ngayong umuwi kami, nag-stop kami. Para sabi nga nila pag uh, hindi ka daw dumaan din eh, o nag-stop dito, parang hindi ka uh, nakapunta ng Visayas.
Gloria Macapagal, ano, Arroyo, constructed of Agas Agas Bridge, province of Southern Leyte.
Yan. Uh, tingnan natin. Ito daw yung tulay na pinakamataas at pinakamalalim din yung ilalim. <laughs> Although nakakuha na tayo dito, naka uh, <clears throat> vlog na tayo noon, uh, unang tawid natin papunta dito sa Luzon, galing Mindanao. Naka video na tayo rito. Ngayon ay kukuha muli tayo ng video dito sa Agas Agas Bridge. Malalim. Huh. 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 Yan yung lalim niya. Ilog na walang tubig pero mayroong maliit lang na naagos. Galing sa taas siguro to. Mayroon siyang maliit na kwan ba, tubig na naagos. Ayun oh. Oh. Yun. Yun. Yan ang Agas. No stopping anytime. Oh. Hindi daw. Yan.
Dito naman sa kabila. Yung kabila niya. Aray.
Yo. Ini nak naman eh. Sobrakan niya. Kapalagin din eh.
Yan. Oh. Oh. Oh.
Maya maya.
<laughs>
Lunggo! Ari ko. Pati kau kabuyag-buyag.
Yan ang Agas-Agas Bridge.
Balbahal gali niya yang ako ano? Arge. Iya nga. Ya kau. Jawan kau.